Hello guys, to this video guys. Mag-abono tayo ngayon guys ng kalabasa. Ito yung abono natin guys oh. Pangpabunga guys at pangpataba. Sabing ka pala ng damo guys. Tingnan natin yung kalabasa ng iba guys. Guys, oh, may bunga na siya guys oh. Tingnan nyo guys. Pakita ko sa inyo guys ah. Yan oh. Babae guys. Sana guys, swertihin tayo ngayon guys. Dumaming bunga nito guys, makabawi tayo sa puhunan. Papuhunan to guys ni Madam Juan guys. Ito kay Madam Juan guys, binigyan kami pampuhunan sa tanim ng kalabasa. Kulang pala mag-isa ngayon guys, wala tayong kasama guys. Walang taga-video. Guys, oh, ang taba ng kalabasa na to. Nandun to guys. Ako lang mag-isa guys mag-abono at lagyan natin ng ganito pag-abono guys oh. Ganito pag-abono ng kalabasa. Yan yung naabonohan ko na kanina guys. Yan. Yan guys oh. Hindi ko nga tabas-tabasan guys. Ngayon lang kasi uminit dito sa amin. Yan. Abono tayo ngayon guys. Bago tayo mag-abono guys, dapat gantuhin muna natin tong puno. Lungkalin natin yung panabi. Ganyan natin. Lagyan natin ng lupa. Pang abono pala natin ngayon guys ay complete at ano 14-14. Ito guys oh. Abono natin. Pang pabunga. Para maraming bunga guys. Yan. Malawak to guys, hanggang doon to. Yung may puno ng kahoy na yun. Hanggang doon yung kalabasa na to. Doon, hanggang doon sa may makapal na damo. Ako lang mag-isa guys. Wala tayong kasama ngayon mag-abono. Ganyan guys, papaikutan mo lang yun. Tapos alagyan mo nito ang pangpabunga. Mga isang ganto lang guys, nilalagay ko. Ewan ko sa iba kung gaano karami. Depende siguro sa inyo guys. Bye kasi guys, ang daming abono. Isang sako pa yung abono namin. Kaya inadamihan ko. Yung iba sabi, nabasa daw ng tubig. Ay na sa tubig siya inalagay. Hirap naman kasi yung tubig dito guys, malayo. Malayo ang tubig dito sa linang na to. Nandun ang tubig nito guys. Doon, sa lampas doon. Mga 20 minutes ang lakad. Kaya ginawa ko, ano na lang, ganto na lang. Para hindi na ako mag-aigib.
Lalo na wala tayong kasama guys. Hindi. Ito guys, oh, medyo payat. Medyo payat tong kalabasa na to. Ito yung dadamihan natin ng abonong pampataba para makabawi siya. Nagamasan ko na rin guys ang puno. Gawa na sobrang kapal ang damo. Hindi kasi ito namin napagamasan guys. Gawa ng siging ulan. Ngayon lang gumanda ang panahon dito guys. Lang guys, salamat sa panonood. Follow and share.